Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
N Y G C, Naisyaga Channel Blind Drama.
Kuskus Balungos A S F M.
one oh six point nine. Sa barangay namon, may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala.
Hello, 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 hello. Good day, good day to all the people listening right now in your favorite radio station.
Uh,
This is one oh six point nine A S F M, the Community Radio.
one oh six point nine A S F M, the Community Radio. Oh, ini.
Aton ini. Abaw, kamusta, Pare Miloy?
Uh, ah, okay lang ang akong adlaw subong kay nakita ko naman ang itsura mo.
Aba, <laughs> ako galing ka kumpleto sang adlaw mo.
Uh, ikaw ang nagakumplito kag nagaguba sa adlaw ko.
Ba?
Uh,
<laughs> Hello, hello, hello sa aton mga pinalangga ang matag palamati. Ari na nga aton matahom nga linay.
uh-huh.
Si Miss Catherine. Kag siyempre ako naman si Papa Mel.
Uh-huh.
Ah, Pre Miloy.
Ah.
Baw buwas gali Mother's Day na ho.
Uh,
Abaw amo gining adlaw sa aton nga mga nanay.
uh, kantahan ko na mga nanay kung may tiyempo.
Abaw, abaw. Ah, okay. Ah, subong, subong may tsimpo.
Ah, subong? Ba, sige, samtang, sige, samtang pamati pa sila.
Kantahi ang aton. Oh. <laughs> Nga ako mabatian nilang tingog mo, oh, hindi na sila mamati.
Uh, basi, basi maguntat sila pamati eh, madwaan palang mati ang S F M.
<laughs> Hindi ah, makabati na sila sa kanta mo ya, manamian ina sila. Abe, abe, okay.
Uh, si- <clears throat>
Pamatian naton, this song is dedicated to all the mothers right now. Sakto to?
oh, tsakto to.
<laughs>
Oh, isa lang to, tsaktuan dapat.
Oh, sige. <laughs> Oh, pamatian naton si Premiloy. Sige, Premiloy.
Sa barangay Naisyaga.
Mahal kong ina, pagmamahal mo aking ina, yakap mo sa akin, hinahanap ko. Amo lang nanay, kaya kakapoy.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang.
Purti ka nami isang kanta mo, no?
Ah,
Ati ako niya makanta ko sa mga nanay, amo niyo.
ah,
Ingatan ka, ah, alagaan ka.
abaw, abaw. Dumahulog ang mata mo.
Sa puso ko, ikaw ang pag-asa.
Oh. Oh, ano kadamo sa pag-asa ya? Uh,
<laughs> Sa ating mundo, may gagabay sa'yo.
uh, mayo ka. Mayo ka ibo kay buhay pag ibo nanay.
Ay, oo, bala, Pre Miloy.
Oh.
Bisan amo na ko ni katigulang, buhi pa nga akon iloy.
Oo, do.
Ah, abi mo, ang message ko lang sa akon, nanay, amo lang gini, ho. Salamat gid sa pagpalangga mo sa akon. Bisan nga amo ako sini.
Uh,
Hindi man ko iya gwapo nga bata, pero ikaw ang gasiling sa akon yan ay nga, ay kagwapo sa imo to.
kabay pag uh, uh,
Ikaw yung gadayaw sa akon, kag ginapakita mo gid ang ang imo pagkailoy sa akon. Okay, Pre Miloy, at ikaw yan anong message mo?
mag-message ko ah. Oh, sige. Nay, kung diin ka man subong, salamat kay sa pagpadako mo sa ako, naging maayo ako klase tawo.
Ah?
Oh, gin pamatian ako ni Chay Muray.
Tuod? <laughs> Oo, no, kanami sa aton ng mga tagpalamati.
Oh.
Kag siyempre sa Lunes, Pre Miloy, panahon na sang aton nga pagboto.
Oh. Uh-huh.
Pagpili sang dapat naton nga ibutang sa pwesto.
Uy.
Tanan nagapangako pagbag-o, kag tanan nagapangako mabulig sa pigado.
Uh-huh.
Tanan na yan nga pangako matagan sa katumanan.
Ate, lantawon ta na. Pero may the best ko yambal si mo, Prelyong.
Oh, ano?
Kuno makita kuno sa screen ng aton ginabuto?
Ay, amo na ginakulbaan ko kay hindi na Smartmatic kuno ang naga ano sina, naga-operate.
Uh, oh.
Ang ang screen kuno nagagwa da ang aton ginabuto tapos naton gulo sang papel.
Perde tas na.
Oo, kay abi mo Pre Miloy, basi may watcher bala to sa piyak nga partido, kag makakita nga ay baw, do nagbaton man na sa kwarta nga lain tong ginbuto ha.
Uh, isugid siya kas na.
<laughs> Ah, na, na, na delikado na. Pero siling nila ginatabunan man na kuno.
Ah, amo na gani nga kung magbuto taga duwa. Kung magwa na ga screen, tabon mong imo itsura.
<laughs>
Para ngang makita lang imo itsura.
Na, na, na. Dapat tabunan mo boto mo. Na, para hindi madisgrasya.
Oh, ari. Ara naman ta.
Oh. <laughs>
Tabunan mo ang buto mo para di makita.
Oh.
O man?
Oo. Check.
Kaya bal na kuno, ang screen kuno gapakita bag-o sa mga teknology mo.
Oo.
So para hindi makita ang imo ginbuto, tabunan mo ang imo buto.
Oo, check to, check to.
Oh.
Amo na dapat himuon mo, Roberto, ha? Kag kay Kuya Hil Andan.
Oh. Oh.
Ano ang tips mo para sa aton nga mga botante, Pre Miloy? Anong dapat nga qualification nga dapat nila ibotohon abing sa kakandidato?
Uh, aha. Pilion yung kandidato nga wala naghatag.
Na, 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 na. Uy. Ang ako na tips siya, Pre Miloy.
Oh.
Hambal nila kuno halos kalabanan ka korupsyon sa gobyerno. Pilion ta na lang ang gamay magkurakot, Pre Miloy, kay nga makasigurado kita daya nga hindi tayo maperde.
O gani man.
Bisan paano ya, mahatag lang na siya sang project nga para sa aton. Pero at least siya ang iyakuhaon sila nga project gamay lang.
O gamay lang kita mo bungguan guba.
<laughs> Ay oo no, ato sa airport.
Oh.
Ay kabudlay man na sa aton nga panggobyerno eh man. Diri bala sa Pilipinas, nabudlayan gid ko, Pre Miloy.
Ay.
Nga do kadamo ya sang nagakatabo sa aton nga pungsod nga do hindi ta maintindihan.
Oh. Abo gina sila.
Balan mo, ka para magkakwarta siya, damo siya sa ginaobra nga di mayo.
Oh. Oo.
Oo.
Bawion niya na ang tanan nga ginhatag niya sa aton, sa inyo da. Ay, bawion na siyang politiko.
Ah, basta tandaan niyo lang hambal ko ah.
Gani. Oh.
May maghatag sa inyo batuna. Bisan wala to oh.
Na, na, na. Oo.
Batunan nyo pero hindi nyo pagbutuha.
Na.
Kaya balaan mo, ano gani panawag sa da?
Gift giving na.
Gift giving na.
Oo. Pero kung butuhon mo siya nga naghatag siya,
<laughs> Vote buying na.
na, amo na siya dapat.
Uh,
Oh, so sa mga politiko da, iban di gapangamang na ni kay karon sa gabi, buwas sa gabi, o sa Lunes. O.
ako ya, way problema magkamang sa sakon basta gabi.
<laughs> Amo na inanamian mo ya, Premiloy. Kaya nga ang punto sinada, hindi ka makita sa iban nga partido.
Oo.
Oo.
May gani kay, may gani kay di na mo nang paguna-una ta.
Nga ba?
Kay kung na mo nang paguna-una ta, kada eleksyon lang tatong kanobya.
<laughs>
Oo.
Oo, kay kada eleksyon lang may kamangan.
Gapangamang? Oo.
<laughs> Sige, ano, salamat gid sa inyo nga pagpamati. Bantayan ninyo ang aton nga mga musika nga amon ipagadulot sa inyo. Kag siyempre tutukan yung mga programa diri sa A S F M, ang mga N Y G C blind drama nga mga jokes para Miloy, mabatian na di adlaw-adlaw sa aton nga estasyon. Oo, amo na siya.
Oo.
Si Brother Juby Santillan kapamati man to sa may G S F M, oh. Amot ko nag-hook up siya.
Oo. Kabay pa eh.
<laughs>
Ba't ko mag-hook up siya para damo ba't lang makapati sa aton?
Oh, dira sa may Cadiz na sa Banggiruhan. Ah, Banggiro, ba na?
Ikades?
Bangkiruhan, basta.
Bangkiruhan.
Oo, amo na siya.
Amo na siya ginagasan pinggan ko. Ah, okay.
Banggirahan na siya. <laughs>
Uy, may nabatian ko na bilang istorya sa Banggirahan.
Oh, ano-ano nang istorya?
Nakita ko, nagligid batian ko sa kapihan.
Ano ko, no?
Pre, nag-updanay sila ko noon ni Jinilin kag ni Mondor. O di, ano tabo? Ate, wasag Banggirahan niya eh.
<laughs> Ay, ang botsi mo, Premiloy, damo kag ginabalaan. Oh, music naman ta, kay para malingaw nga to ng mga tagpalamati. Kag siyempre, nga amon di nga mga tirada ni Premiloy.
Okay.
Salamat gid sa inyo nga pagpamati, ah. Sa kay Nanay Muray Habilosa, kag sa tanan nga mga ara sa kapihan, sa merkado, sa kilid sang dalan, sa may kalamnan da. Kag kung sa diin pa malabutan sang signal sang A S F M, no?
Oo.
Dira sa Bacolod. Oh, kapamati man da sila sa Iloilo.
Mapatukar kami nanay kay para ka mapak makaon ba na mo nagpandesal linughil kag kape diyo?
<laughs> Ay, oo, ginatimplahan na tato ni D J White Rose, oh.
Kuskus Balungos. Kuskus Balungos. A S F M.
Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy, kilala
Okay, okay, Pre Miloy. Eh, nabatian mo nga aton yung mga matahom nga mga musika.
Ah. Asus sa katumbo na ko na gani ka maga saot-saot ho.
Abaw, puwerte. Abaw. Pero nanutaran ko bala, Pre Miloy, kalabanan bala sa mga music subong.
Ah.
Kag halin siyang una, mga puro gid tanan ginbayaan, ginbaylo sa iba, no? Ano mahilig gid ang mga Pinoy sa mga amo sina nga mga kanta?
Mahilig sila magbiya.
Kag hilig man nga magbaylo sa iban.
Oh.
<laughs> Mera gani ko kilala nga ginbaylo siya sa manok siya ba na?
Amo ta?
<laughs> Oo, oo, kilala mo na.
<laughs> Duklala ko aw. Oh.
Ginambalan siya sang iya asawa. Sinong pilion mo sa amon? Ha? Sa amon, isang duwa mo kabata.
Pilion.
Ako? Kag ang mga kabataan mo o kung ang mga manok mo? Siling niya, ang mga manok ko.
Wow.
Ah, kalo.
Pinili iyang manok tapos gid.
Oo. Pero sa sini nga Lunes, Pre Miloy, kay eleksyon na, sino gid bala ang politiko, kag sino gid bala ang nagapapili nga dapat naton buha, buhaton?
Ah.
Butuhon.
Buhaton.
<laughs> Sino gid bala nga aton butuhon? Para sa akon, Pre Miloy, eh, ang tao nga matutuod magpromisa, ngina balang nakagi na pungko tapos may mihura ya.
Ah. Uh-huh.
Hindi ya puro promisa kundi may mihura.
Okay.
Ah, amo na yung para sa akon nga politiko nga butuhon ko.
Uh-huh.
Bisan nagahatag siya sa kwarta, pero makita mo gid ang serbisyo ito tuod.
Oh, si Basyang nag si Basyang nag-chat mo.
Oh, hindi naman na ma-deny. Ano, ano? Ano kuno?
Daw dali na lang kuno ato panagtag.
<laughs> Nag-text na di ganiyon, niya ginastipliran pa to, hulat-hulat lang.
<laughs> Gani.
Tapos, ang balsang iba niya mga nanay, bala niya nga wala kamo ya regalo sa mga asawa nyo.
Ahem.
Ang importante, ang ipanagtag sa Lunes, ara gid nga buong buo.
Hmm. Uh-huh.
<laughs>
Ah, sa malipot nga sugilanon, butuhon ta ang politiko nga hindi palahambal, basta may mihura.
Yes. Abaw, amo gina siya. Kay isa ang nang damo promisa, wala man gatinupa. Halin pa na bala siyang nagliligad nga may eleksyon, amo gina perming mabatian ko para sa pigado, para sa pagbago.
Oo. Oh.
Tidin! Ha?
Sa amon ganito, mali kuno kung magmagdaog siya kuno, ang dalan kuno kayuhon nito sa amon kalunangon kung magulan, bao.
Na.
Na eleksyon na na subong, way pagyapon kayo.
Na, mo na siling niya, butangan niya suga ang mga poste to, di, diin. Ah, kagawa din ka. <laughs>
Uh, basi wala lang makita.
Oo, eh, sige lang ah. Hindi mga politiko nga ari diri subong sa aton, kalabanan sini nagapakita man siyang matuod-tuod nga serbisyo. Sa tuod-tuod lang pila naman na ka mga politiko nga pangurakot lang gid ang ilang nga obra.
Uh,
May mga maayo man yang mga politiko nga mabuot kag tuod-tuod yang magserbisyo sa pumuluyo, Pre Miloy.
uh, <coughs> uh.
Ha? May ara gid na, dugin ubo ka pa haw.
Why ah, why ah.
Abi liwaton kong hambal ko.
Uh.
May mga politiko yang nga matuod-tuod yang magserbisyo sa pumuluyo.
<coughs>
<laughs> Di may ara pa gid man ah.
May ara, may ara.
Oo, damo pa. Oh, kung si Roberto magkapitan ni sa pila kadlaw sila barangay, ay damo niya mabulig siya kay nga nakita nila nga si Roberto buot kag mabinuligon.
Uh.
Ay ang utang ko galis dason lang to Roberto ha. <laughs>
Eh, in short, abutuhan nyo lang ang insakto nga politiko.
Oo.
Ah, kita may mga karapatan kag mga rights magboto.
Oo.
Ay, hindi kita ya ginadiktahan sa ibang nga tawo, ginatagaan kwarta para magboto sa ila.
Wala. Oo.
Oh my.
Kag permi ta gid tandaan nga uh, ang kwarta agi lang ni, no? Tatlo ka tuig ta ni nga antusan kung magdaog ining mga politiko nga pilion naton nga wala gali siyang himuon sa aton kundi mangurakot lang, no?
Oh. Tagaan kita two hundred, pila ginaka oras nga hindi mo mubos gasto ba?
Na ang iba na bakala na nila duay-duay ubos na.
Gani man, ihatag lang nato nato, ipalod sa aton mga nobya, oh. Urot na na.
Oh, na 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 na.
Oh.
Ako ya, kung may maghatag man sa akon, di ko ya magpaload sa nobya ko.
Ah?
Oo, way mo ko nobya mo. <laughs>
Ah, ipalod sa ako na.
Sa mga girls dari lang ko diya. Okay, Pre Miloy, no? Do kadasig lang siyang tsimpo, no? Do pareho lang bala nga upod mo ang crush mo. Do kadasig lang siyang tsimpo. Tapos na.
Oh, man gani. Oh, okay.
Di, dire na lang gid kita kutob sa aton pagpangalagad sa inyo palatuntunan, Kuskus Balungos.
Kuskus Balungos.
Sa aton nga istasyon diri sa one oh six.
A S. Ah, sos.
<laughs> Oh, sige.
<laughs> Ah, liwat, liwat, liwat. Take two, take two.
Oh, take two, take two. Diri sa inyo paborito nga istasyon ang A S F M one oh six point nine The Community Radio.
A S F M one oh six point nine, The Community Radio. Radio.
Aton ini Dula eh.
Ay, eh.
Sa ngalan sa aton station manager, Kuya Hil Andan, ang gwapo naton nga station manager,
Gabuot na yun ba? Ano to? Oh.
Kuya Hil Andan.
Tapos?
Kay sa iyang uh, program, sa aton program director, sa White Rose.
D J White Rose.
<laughs>
Oh.
Siyempre sa kay Madam Elsie Palmasingguay, kag siyempre sa tanan-tanan nga mga staff sang A S F M. Salamat gid no kay gintagaan kita sang uh, panahon nga makaprograma sa sining nga istasyon. Tubtob naman sa liwat, tandaan nyo gid permi. Hindi gid anay pagpabugsok ang muhon kon wala sang titulo. Ini naman si Lolo ninyo Ilyong. Kag
Lolo Diyo Biloy.
anong mabilin mo nga mensahe, Premiloy?
Em, em. Ara lang na Gcash sa mo sa screen, ha? Oh.
<laughs> Oh, bukaran nyo niyo radyo, ara dang <laughs>
Ara na. Buksan yung radyo nyo. Gamitin yung scroll.
Banwa ko nga ginahigugma, panahon na naman sang pagpili, paglaom, kag pagbago nga ginakaptan. Eleksyon magaabot na, ang tagipusoon kinahanglan sang husto nga desisyon, hindi magpadala sa daya ang tawo nga may kasing-kasing, may pagulikid sa banwa. Hindi sa kwarta, hindi sa pangako kag tentasyon. Sundon ang tagipusoon, ang tingog sang kamatuoran. Piliya ang takos, ang may pag-ulikid sa banwa, sa mga pumuluyo. Sa palaabuton naton, botoha ang may integridad, may tagipusoon para sa tanan. Tan-awa ang ila mga ginahimo, ang ila mga tagipusoon. Indi lang hambal, kundi mga buhat nga matuod. Tuna ang ila plataporma, ang ila mga handom para sa banwa, para sa aton palaabuton. Pangitaa ang may eksperyensya, ang handa mag-alagad. Indi sa kwarta, indi sa pangako kag tentasyon. Sundon ang tagipusoon, ang tingog sang kamatuoran. Pilia ang takos, ang may pag-ulikid sa banwa, sa mga pumuluyo. Sa palaabuton naton, botoha ang may damgo para sa isa ka banwa. Ang boto sagrado, gahom naton, gamiton sing husto para sa kauswagan. Indi kita magpadala sa mga manugdaya. Ipakigbato ang husto para sa isa ka matahom nga buwas damlag. Likawi ang mga kurap, ang mga wala sing pag-ulikid sa banwa. Indi sa kwarta, indi sa pangako kag tentasyon. Sundon ang tagipusoon, ang tingog sang kamatuoran. Pilia ang takos, ang may pag-ulikid sa banwa, sa mga pumuluyo. Sa palaabuton naton, botoha ang matuod nga alagad sang banwa, ang may kahadlok sa Dios.